Isang maaliwalas na umaga po sa inyo lahat. Happy anniversary, Bustos, one hundred seven. Ano po, palakpakan natin ang Bustos. And uh, fourteen years ang ating Minasa Festival.
Dinaluhan ni Gob Daniel R. Fernando at Vice Gob Alexis C. Castro ang formal na pagbubukas ng Minasa Festival twenty twenty-four. Minasang Tunay, Minasang Tagumpay, ikalabing lima ng Enero sa bayan ng Bustos, Bulacan.
Maligayang pagdiriwang po ng Minasa Festival sa minamahal nating bayan ng Bustos. Ang masarap na biscuit na ito ay talaga namang nag-iiwan ng matamis ng ngiti sa bawat kagat. Masarap na kapartner ng kape o tsaa. Ang espesyal na sangkap ay ang kahusayan at dedikasyon sa pagmamasa. Sabi nga po, minasang tunay, minasa ng tagumpay. Bustosenyo, Bulakenyo, mabuhay ka, pagpalain ka ng Poong Maykapal.
Ang pamahalaang panlalawigan po sa pangunguna ng ating People's Governor Daniel R. Fernando at ng inyong lingkod, Vice Gobernador Alex Castro, ay patuloy na nagbibigay ng panahon at suporta sa mga programang nagpapaunlad sa ating dakilang lahing Bulakenyo. Asahan po ninyo ang patuloy na pakikipag-ugnayan upang maiangat ang sariling atin at lubos na maging tanyag ang Minasa Festival sa buong Bulacan at sa ating buong kapuluan.
Nakiisa din sa masaya at makulay na pagdiriwang si Senador Francis Tolentino na siyang naging panauhing pandangal at siya ring nagbigay ng makabuluhang mensahe sa mga Bustosenyo.
Mahalaga pong maalala natin at linangin ang kasaysayan at kultura. Ganon din po dito sa bayan ng Bustos. one hundred seven years. one hundred seven years is not just one hundred pages in your history. one hundred seven years is not just one hundred seven New Year's celebration. one hundred seven years is one hundred seven years of unity, culture, of tradition, and cherished history. Huwag po natin kalimutan ang nakaraan. Palagay ko po sa mga darating na panahon ay makikilala ng husto. Katanyagan hindi lamang sa inyong masarap na minasa, kung hindi yung inyo na ring kasaysayan.